Si Pia Cayetano rin nagpasa ng C O C last October, di ba? Pero ano nga ulit ang take niya pagdating sa POGO? Pwede bang paki-research ito?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na ang senador mula two thousand four na si Pia Cayetano ay muling naghain ng kanyang Certificate of Candidacy para muling isecure ang kanyang pwesto sa Senado. Katulad ng ibang mambabatas na tumatakbo para sa twenty twenty-five midterm elections, kabilang din si Pia Cayetano sa isang political family. Kapwa sila senador ng kapatid niyang si Alan Peter Cayetano, pati na rin ang yumao nilang ama na si Rene Cayetano at ang kapatid niya na si Lino Cayetano na dating mayor ng Taguig, ngunit naghain din ng C O C para tumakbo bilang congressman ng first District sa Taguig Pateros. Bukod pa riyan, matatandaan na si Pia Cayetano rin ang principal author at main sponsor ng POGO Tax Law na R A one one five nine zero na naisabatas noong twenty twenty-one. Kamakailan lang ay naging mainit na usapin ng POGO sa bansa dahil sa sunod-sunod at patong-patong na kontrobersiya na kaakibat nito. Pero ang inihaing POGO Law nakita ng senadora bilang malaking kapakinabangan para sa mga Pilipino dahil magdadala raw ito ng bilyong halaga ng additional funds na ilalaan para sa mga public services sa pamamagitan ng ibabayad na gaming tax. Dahil dito ay marami ang nagpahayag ng pagtutol sa muling pagtakbo ni Cayetano at nakikita ring dahilan ng mga netizen ay ang political dynasty at ang kagustuhan nila na makakita ng mga bagong mukha sa mundo ng politika at ang pagkakaroon ng pagbabago sa sistema ng bansa. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.